Hello, Goodyzens! Welcome to another exciting episode of GoodyAddy's Virtual Digest, ang inyong ultimate guide sa mundo ng virtual assistants. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isang topic na madalas magbigay ng headache sa mga aspiring at veteran V As alike: pricing your services. Alam niyo ba na ang tamang pag-set ng rates ay isang crucial skill para sa V A success? So kung gusto mong malaman kung paano mag-set ng rates na competitive at fair, tapusin mo tong video na to. Tara, simulan na natin. Unang step, know your worth. Yes, kahit bago ka pa lang sa V A industry, hindi ibig sabihin na dapat sobrang baba ng rate mo. Think of it this way. Meron kang unique set of skills and experience na pinaghirapan mo. Kung marunong kang mag-manage ng social media, gumawa ng graphics, o mag-handle ng admin task, may value lahat yan. Ang kailangan mo lang gawin ay i-assess kung gaano ka nakagaling at gaano katagal mo na ginagawa ang mga task na ito. Ito ang magiging basihan mo sa pag-set ng starting rate mo. Remember, Goodyzens, as you gain more experience and master more skills, tumataas din ang value mo. Kaya huwag kang matakot magtaas ng rate habang tumatagal. Pero syempre, dapat sakto lang. Enough para mabayaran ang skills mo, pero hindi naman overpriced. Next up, research the market. Importante na alam mo kung magkano ang sinisingil ng ibang V A sa mga services na ino-offer mo. Mag-research ka online. Check mo ang mga freelancing platforms tulad ng Upwork, Fiverr, or kahit LinkedIn. Tignan mo yung mga profiles ng V A na may mga similar skills and experience sa'yo. Magkano kaya ang sinisingil nila? This will give you a ballpark figure kung saan dapat umiikot ang rate mo. But Goodyzens, don't just copy-paste their rates. I-consider mo rin ang location, yung specific needs ng client, at syempre yung value na binibigay mo. Kung mas marami kang specialized skills like knowing how to use advanced software or handling complex tasks, pwede kang mag-charge ng mas mataas. Now, let's talk about expenses. Factor in your costs. Mahalagang i-consider mo na lahat ng gastos mo bilang isang V A, mula sa internet connection, software subscriptions, kuryente, at pati na rin ang workspace setup mo. Lahat ng yan ay dapat covered ng rate na sinisingil mo. Kasi paano ka kikita kung kinikita mo ay napupunta lang sa expenses? Kaya make sure na may extra ka para savings at emergency fund mo. Ang goal natin dito, hindi lang mabayaran ang mga gastos, kundi magkaroon din ng sapat na savings para sa future. Kaya huwag basta-basta magpapalugi. Presyohan mo ng tama ang services mo.
Flexibility is key, Goodyzens. Hindi lahat ng clients at projects ay pare-pareho. Minsan, may mga client na long-term, which means steady ang income mo. So, pwede ka magbigay ng konting discount. Pero kung short-term or rush project naman, pwede mo ring i-adjust ang rate pataas. Ang importante, kaya mong i-balance ang needs ng client at fair ang compensation para sa work mo. Remember, it's all about being reasonable pero hindi compromising. Siguraduhin na both sides ay happy. Ikaw dahil compensated ka ng tama at ang client dahil nagbabayad sila for quality service. Finally, test and learn. Ang pag-set ng rates ay hindi static. Pwede ka mag-start sa isang rate, then observe mo kung paano tinatanggap ng clients. Kung may mga clients na nagsasabing mataas masyado, you can consider adjusting it down. Pero kung napapansin mo na maraming gusto mag-avail ng services mo, baka ibig sabihin yan, kaya mo pang itaas ang rate mo. It's a process, Goodyzens. Huwag matakot mag-experiment at magbago ng strategy. Dito mo makikita kung ano ang pinaka-effective na pricing strategy for your services. Patuloy ka mag-improve and eventually, you'll find the perfect balance. Ayan, Goodyzens. Sana nga nakatulong itong episode ng Goody Addy's Virtual Digest para mahanap mo ang tamang rate para sa services mo bilang V A. Ngayon, curious ako. Paano niyo ba sineset up ang rates niyo? Share your story and tips sa comment section below. Let's learn from each other. And who knows, baka may mamakuha tayong mga bagong ideas, di ba? At syempre, don't forget to share this video with your fellow V As. Follow our page for more helpful content and subscribe para laging updated sa mga bagong tips and tricks. Kita-kits ulit tayo sa next episode ng Goody Addy's Virtual Digest, Goodyzens. Remember, kaya mo yan!